Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi, at kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ang ganda ng ating tatalakay ngayon at tungkol ito sa mag-asawa, mga kasawi, na ano ang tatlong dapat gawin para manatili at masaya ang inyong pagsasama na mag-asawa, mga kasawi. Ang una natin na dapat gawin, mga kasawi, ay magkaroon kayo ng tiwala sa isa't isa. Alam niyo ba, mga kasawi, kailangan ang mag-asawa ay hindi nawawala ang tiwala nila sa isa't isa kasi eto yung magpapatatag sa inyong dalawa na mag-asawa. Yung bang wala kayong nililihim sa isa't isa, kahit na pumunta ang asawa mo sa malayong lugar ay meron kang tiwala. At syempre, bago mabuo ang tiwala ng asawa mo, kailangan na ipakita mo sa kanya na talaga kailangan yung tiwala niya sa'yo ay talagang pangalagaan mo, mga kasawi, kasi bibihira sa mag-asawa ang nagkakaroon ng trust kahit na malayo sila sa isa't isa. Kaya ito ang magpapatibay sa inyong relasyon kapag once na kayo ay may tiwala sa isa't isa, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Pangalawa na dapat gawin, mga kasawi, ay magkaroon kayo ng family bonding. Alam nyo ba, sa mag-asawa, mga kasawi, nawawala ito minsan ang kanilang bonding, lalo kapag ka malayo ang asawa sa isa't isa. Siyempre, ang nangyayari ay nagkakaroon na ito ng walang, ayan mga kasawi, na hindi sila masyadong nagsasama. Hindi sila masyado na nagkakabanding kasi dahil busy sa trabaho yung asawa, busy din yung isa sa trabaho. So, ang ending ay hindi na nila nagagawa. Kaya minsan ay nawawalan sila ng interes sa isa't isa dahil isa yan sa mga dapat huwag baliwalain ng mag-asawa, yung bonding nyo sa isa't isa. Halimbawa, for example, kapag ka umuwi si Mr. or si Mrs. at malayo kayo, di ba palagi? So gawin nyo, pumunta kayo sa lugar na talagang kayong dalawa lang. Mahalaga na magkaroon kayo ng bonding sa isa't isa para naman mapag-usapan yung dalawa kung ano yung mga bagay na gusto ninyo at mga bagay na kung ano yung mga ginagawa nyo kahit na wala ang inyong mga asawa, mga kasawi. At syempre, ang ending nun is maganda ito para naman mas nabibigay nyo yung kaligayahan nyo sa isa't isa. Napaparamdam nyo sa bawat isa, mga kasawi, ang inyong init ng pagmamahalan, mga kasawi. Ang pangatlo natin, mga kasawi, ay ito yung pinaka-importante. Magsimba kayo tuwing linggo. Alam niyo ba, kapag once ang mag-asawa ay nagsisimba, bonding nila ito, simbahan sila, ayan, napaka-importante ito sa mag-asawa, yung talagang pananampalataya niyo sa Panginoon is na andyan. Kasi andyan yung magkakaroon kayo ng respeto sa isa't isa at higit sa lahat, alam niyo ba, napakasarap sa pakiramdam na kayong mag-asawa at mga anak ninyo ay nagsisimba kayo kasi alam niyo ba, eto yung pinaka the best na gagawin ninyo dahil napakasarap marinig ang senaryo bilang sa isang simbahan. Kasi ito yung pinaka-importante sa mag-asawa at pamilya kapag ka nagsisimba kayo kasi Napapanatag ang loob ninyo at higit sa lahat, alam niyo ba, napakasarap na magkaroon kayo ng religious sa isa't isa kasi ang spirit of love ay andoon na, mga kasawi. Talagang mamimaintain ang magandang pagsasama ninyo at higit sa lahat, andyan yung talagang napapalapit kayo kay God. Siyempre, kapag once na napapalapit kayo, alam nyo ba, hindi kayo makagawa ng mga bagay na ikakasama ng asawa ninyo at ikakasira ng inyong relasyon. Kasi nakasenter nyo si God. Kaya ang nangyayari ay nagaguide kayo ng maayos at lahat nasa tuwid na landas kayo, mga kasawi, at hindi kayo masisira dahil center nyo si God, mga kasawi. Napakasarap nun kapag ka magkasama kayo na buong pamilya na nagsisimba. Yan yung ating pangatlo, mga kasawi, importante, yung family bonding. Yung wag niyong babaliwalain, simula kayo sa umpisa, niligawan niyo ang inyong misis, napaka-importante yon na parang kailangan is andun pa rin, nagpapakilig pa rin kayo kahit na gaano kayo kabisi, ganun din naman si misis, kung gaano niya sinagot si mister, ganun pa rin yung pagpapakilig niyo sa kanya. Dapat araw-araw bago bumangon kayo, magsabihan kayo ng I love you sa isa't isa at mag-kiss kayo sa isa't isa bago umalis sa trabaho. Or kung malayo man, ay pwede namang i-chat or tawagan na sabihin si mister at si misis, "I love you, mahal, mahal na mahal kita, miss na miss na kita, mag-iingat ka sa trabaho." Para naman ma-maintain nyo pa rin yung ligaya at saya ng inyong pagsasama, mga kasawi. Yan lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.